Ayan mga boss, good morning sa ating lahat. Update ko lang itong ginagawa kong 854. Ito mga boss nga pala yung yung gitna na to. Ito bulok na rin, tinabas ko na rin. Yan. Balang gagawin ko rito kasi mahirap to gayahin eh. Yan, lagayan kasi ng to, yung handbrake. Bulok na, mahirap nang gayahin to. Balang gagawin ko rito, magtatabas na rin na lang ako ng ganito doon sa mga piece out. Yan, itong panggitna na to kasi bulok na. Yan, natabas ko na yung buong yung mga bulok. Yan. Bali mayroon na rin ang tinabas doon sa piece out. Tingnan natin. Kasi tinanong ko si Chief na ito ay piece out na rin daw to na 1 na 771. Bali dito na kumuha ng pantatapal doon. Ito, tinabas ko na to kahapon. Kaso may mga tornilyo pa sa ilalim, babaklasin ko pa. Pati tong handbrake na to. So ito na lang gagawin kong panapal doon kasi medyo okay pa to. So ayan lang, update. Maraming salamat. Thank you very much.
A few moments later.
Okay mga boss, ayan, bago ako umuwi, dahil 5:30 na ay uwi na ako. Papakita ko muna yung ginawa ko. Ito. Bali yung gitna natapalan ko na. Ayan, nahinang ko na yung gitna. Bali bukas doon naman tayo sa gilid-gilid, pati dito. Ayan. Okay na siya yung gitna. Ayos, maganda na. Balik sa original. So ayan lang, update update lang. Maraming salamat.